Kahit lumuhod na nga itong si Jenna dito nga kay Maki ay tila hindi pa rin ginawa ni Maki ang nararapat dahil sa kagustuhan niya na protektahan nga itong si Gerald, sapagkat nangako din naman ito sa kanya na tatapusin na nga ang anumang namamagitan nilang dalawa ni Betsy at magbabago na nga at aayusin na ang gusot at aaminin na nga ang lahat kay Jenna. Nagmukha na ngang tila miserable na nga itong si Jenna dahil sa kagustuhang malaman kung ano ba talaga ang nasa likod dahil muli na naman siyang pinagsinungalingan nitong si G- Gerald. Ngunit tatapos na ang kanyang paghihirap dahil mismo ang kanyang tita Vivian na nga ang makakabuko sa tinatago nga ni Gerald at nitong si Betsy. Aksidente kasi silang maaktuhan at masaksihan niya ang dalawa. Galit na galit itong si Jenna. Gusto man siyang harangin itong si Maki. Binalaan siya ng kanyang tita Vivian na kung ano man ang kanyang gagawin ay mag-ingat siya. Baka panibagong problema lamang ang kakaharapin niya imbis na masosolve ang una niyang problema. Kaya naman na sinamahan siya nitong si Maki dahil gusto din nitong si Jenna na patunayan nga ni Maki na talagang sincero siya at nagsisisi siya sa kanyang ginawa kung saan nagsinungaling siya alang-alang nga kay Gerald. Gustong gusto na na ilabas ni Jenna ang kanyang galit dito nga kay Gerald. Nainis siya sa kanyang nalaman. Hanggang ngayon ay nananatili pa pala ang kanilang relasyon at ang masakit dito, mag-ama nga sila at sa loob pa nga ng pamamahay nila nito nagagawa. Kaya naman agad-agad pinuntahan at sinundan nila ang sasakyan nga nitong si Betsy. Kaya magugulat na lamang itong si Gerald at itong si Betsy kung papaano nga nalaman ni Jenna ang lahat. Dahil nagpanik itong si Betsy, hindi niya alam kung ano ang gagawin at kung pa- paano tatakas nga dahil nasa likuran na nga nila itong si Jenna. Kaya naman na hinawakan niya ang manobela at dumating na nga sa punto na sila ay nabangga. Mabuti na lamang at yung kotse lang ang may galos. Subalit hindi pa rin sila ligtas dahil naroon sa likuran at uh, bumaba na nga itong si Jenna at may hawak pa nga itong tubo. Parang gusto na nga niyang pumatay ng tao sa galit na kanyang nararamdaman. Naging mapanakit na nga itong si Jenna. Wala na siyang pakialam kung sino ang kaharap niya o kung asawa man niya ito. Dahil ang ra- nararamdaman niya sa ngayon ay labis na galit at pagkamuhi dito nga kay Gerald kung papaano nga na nasaktan nga siya nito. Sinubukan ni Gerald na pakalmahin ang kanyang asawa, ngunit tila baga huli na ang lahat matapos ang ilang beses ng pagloloko. Ngayon ay bistado na nga sinabi ni Gerald na ginawa na niya ang lahat ang tama kung saan iiwanan na nga niya itong si Betsy at magpokus na nga sa kanyang mag-ina.